So yo, what's up mga brad, sa mga nagtanong kung ano po ang sukat sa aming Miniscope 18 na standard po ang sukat. So ito po ang sukat sa aming Miniscope 18. So ayan, 22 by 30 by 30. Hindi ko sasabihin na ito po ang tama, pero ito po ang kasanayan na ginagawa namin. Kaya hindi ko sasabihin na ito po ang gagayahin ninyo. Pero nang dahil po may nagtanong po kung ano po ang sukat sa aming Miniscope 18 na standard po ang sukat. So ito po ang sukat, 22 by 30 by 30. So ayan po ang sukat sa aming Miniscope 18, 22 by 30 by 30. Kaya hindi ko sasabihin na ito po ang gagayahin ninyo. Kasi sa amin lang po ito na sukat, wala po kaming kinunan ng sukat niyan. Ito po ang slide. So, ayan po ang unang partisyon. At ito po ang pangalawa. So ayan, kung makikita ninyo, ito po ang slide. Ayan, magkabilaan, mayroong slide. At ito, mayroon pong slide dito. At dito, mayroon pa ring slide. Itong sukat na to mga brad ay maganda po to sa 1,000 watts pataas. So ayan po ang kabuuhan sa aming sukat ng D18 Miniscope Standard. Itong sukat na to mga brad ay maganda po to sa 1,000 watts pataas yung branded na speaker. Kung 1,000 pababa po kayo, hindi po maganda ang tunog. Kaya mas ma-recommend ko po yung 1,000 pataas. Ayan po ang ginawa kong layout. Kasi ang dami pong nagtanong kung ano po ang sukat sa aming D18. Again, so ayan po ang sukat sa aming Miniscope Standard. So ayan, sa mga nagtanong kung ano po ang sukat sa aming Miniscope 18 na standard po ang sukat. So ayan, 22 by 30 by 32 inches po yon. So ayan po ang unang partisyon, 13 pababa. At ito po ang pangalawang partisyon, 13 inches pa rin. At 6 inches po bawat gitna. Kung makikita ninyo, 6 inches po bawat gitna. So ayan, kung makikita ninyo, ito lang po ang 7, yung slide sa pinakababa. At itong speaker board, ayan, 22 by 22. So yo, what's up mga brad, kung natatandaan nyo, may pinupost po kami na nandun po kami sa aming probinsya nung last Saturday at Sunday. At pagkalinggo ng gabi, bumalik po kami dito sa aming site. At pagka Lunes ng umaga, 8 boxes po agad ang sumalubong sa amin. Una po namin sinisip itong kay Mr. Customer, Mr. Jumar Muring ng Tubigon. MCB D15, dalawang box loaded by GM 1000. Pagkagaling po namin nagsip ito kay Mr. Jumar Muring, may delivery na naman po kami papunta ng Sindulan, Naga. Ito po ay inorder ni Mr. Customer, Mr. Labas Ritas ng Sindulan, Naga. So sa iyo, Mr. Labas Ritas ng Sindulan, Naga, maraming salamat sa inyong pagtiwala. CBD12, apat na box. At pagka Lunes ng gabi, may nag-pick up na naman po dito sa aming site. Dalawang mid-high bullet. Ito po ay inorder ni Mr. Customer, Mr. Jericho ng Tapul, Talisay. So big shout out po sa inyong tatlo at God bless po tayong lahat. So yo, what's up mga brad, another 2x2 set up na naman po tayo. D12 to D18.
At ito po ang mga speaker box na idineliver namin kahapon patungo ng San Fernando South ng Cebu. Another 2x2 sit up na naman po tayo, mga brad. Yan po ay inorder ni Mr. Customer, Mr. Basilio Tangaro ng San Fernando South ng Cebu.
This is MCV Cebu Box Maker, the best!
At ito po ang time na patungo na po sila maghatid sa nag-order nito. At ito po ang time na nag-meet up na po sila sa isa sa aking kasama at itong inutosan po ni Mr. Customer.
Ato la blian ng layo. Oh, siya.
Ayan, inilipat na po nila ang mga speaker box galing sa aming sasakyan patungo po sa kanilang sasakyan. So ayan na po ang bullet at saka tweeter horn para po sa inyong box, mga sir. So ayan, kanina lang po to na pick up. So ayan, meron po tayo ditong X. Actually dito, mga brad, hindi na po namin to ibibinta dahil may mga box na po na nakaabang niyan. Anim po nito ay para po sa Dumaguete at ang dalawa naman ay para po sa Argao. So ayan, at meron pa po tayong X dito, mga brad.